Yun! Good morning, good afternoon mga kabrother kung saan man kayo naroroon. For today's video, malamig na kailangan pa rin nating lumakad, mag-walk every day para sa ating health. So kayo, kumusta naman kayo dyan? Sana mag-exercise din kayo para sa ikabubuti ng ating katawan. So yun, nandito na ako sa street namin na naman. Same, paikot-ikot lang tayo. Paulit-ulit lang tayo. Dito kasi sa Canada, ganito lang. Kailangan haluan mo ng exercise. Ang buhay paulit-ulit lang. Mga gustong pumunta dito sa Canada, ito ang buhay dito. Hindi masyadong masaya dahil di tulad dyan sa Pilipinas, lalabas ka lang. Di tulad sa Pilipinas, lalabas ka lang, marami ka nang makakausap sa daan. Dito, walang tao sa daan. Pero ngayon, 8 o'clock pa lang, tulog pa sila. Yan, walang tao. Walang mag-isang naglalakad. Pero yung iba nasa mga park, doon sila naglalakad. Ako dito lang sa street namin. Yun ang buhay dito sa Canada. Mga nagbabalak pumunta dito, i-prepare nyo lang ang sarili nyo na ganito, bahay, trabaho, grocery, ganun lang. Tapos kayo mga magpapamilya, lalabas, kakain sa labas. Ganun lang dito. So, swerte na rin dahil sa klima maganda. Tulad ngayon, 0 degree. Malamig ng konti pero kaya naman. Yun. Yun lang ang tip ko sa mga pumupunta dito sa Canada. Marami ngayon pumupunta dito, student. Mga bata pa, nakapag-adjust sa weather. Yan. Dito tayo sa Cabela, sarado pa. Sarado pa siya, mamaya pa siya magbubukas. Na silang nagbubukas eh. Mga 10 o'clock siguro. Whew, malamig. Yan, umuusok oh. Umuusok.
Mamaya, pag-uwi natin, magluluto tayo ng sisig para sa mga bata. Kami, nilagang itlog lang, tsaka ampalaya, okay na kami ni misis. Yun lang ang kinakain namin. Minsan, paksiw. Minsan, ginisang ampalaya. Kami lang dalawa, yun ang kinakain namin. Yung mga bata, siyempre, medyo kailangan nila yung meat. Bata pa sila eh. Kaya, yun. Whew! Malamig. Malamig, malamig, malamig. So, yun. Konting tip lang sa mga pupunta dito sa Canada na magsanay muna kayo doon. Kami, nung bago kami pumunta dito, 2013, okay naman, may business kami. Tapos, meron kaming, alam mo naman, pag may business, may konting pera, may sasakyan, may kasama sa bahay na nag-aalaga sa mga bata. Ngayon, nung nagbalak kami pumunta dito, 1 year before, inalis na namin yung mga kasama namin sa bahay para pag-aralan na lang namin yung mga kami lang. Ayun, kaya pagdating dito, hindi na kami nag-adjust sa ganong bagay. Nakapag-prepare kami. Yun nga lang, nanibago lang kami sa lungkot dito, malungkot dito. Ikaw nang bahala kung paano mo diskarte yan dito tulad sa Pilipinas. Labas, punta ka lang sa palengke, punta ka lang sa mga mall na malalaki dyan, sa SM. Solve ka na, uwi ka na, kahit magpalamig ka lang sa SM. Pero dito, wala. Ganito lang. So, hindi ko kayo dinidiscourage pumunta dito. Dito talagang magiging family, buo kayo family dito sa Canada dahil kayo-kayo lang talaga. Kayong bonding nyo, kayo-kayo lang. Yun. Yun lang ang masasabi ko sa mga pupunta sa Canada. So, sa susunod, bibigay pa tayo ng mga tip kung ano pa dito sa Canada. Okay? Pag-uusapan natin yung mga sahod, yung mga in-demand na trabaho. Okay? Maraming salamat po. Kita-kita tayo mamaya sa bahay at magluluto ako. God bless po. At sana po subscribe kayo sa aking channel, Chocs TV. Like and subscribe. Maraming salamat po. God bless.